Nasaan ba tayo?
Pasig nga eh. <laughs>
Sabi mo kailan si Daddy uwi?
Kailan ka uuwi, Daddy?
Mamayang hapon.
<laughs>
Bukas pa? Bukas? Sabi mo huwag ka na umuwi.
Eh.
Sabihin mo na.
Ayoko.
Ah. Oh, anong gusto mo sabihin kay Daddy? Mag-ingat ka mo sa trabaho niya. Sabihin mo.
Mag-ingat ka sa trabaho mo, Daddy, ah.
<laughs>
Sabihin mo kailan siya magde-day off.
Kailan ka magdi-day off?
Walang day off.
Wala.
Walang day off?
<laughs>
Sabihin mo lumayas na siya.
Eh.
<laughs>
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 Sabi mo, Daddy, lumayas ka na kung di ka magde-day off. Dali.
Eh.
Pupunta nga kami ng Marikina, Louie.
<laughs>
Ah, Marikina sila. Sabi mo, sino kasama mo?
Sino kasama mo?
Sila Nicole.
Ay, yung mga sabi mo yung mga amo mo?
Sino pa?
Dali.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo sasama ng mga, ay kasama siya ng mga amo niya. Sabihin mo kay Daddy kailan sahod niya.
Kasama ko
Kailan sahod mo, Daddy?
Magja-Jollibee tayo, sabihin mo.
wala akong sahod. Libre.
Jollibee tayo.
<laughs>
Sabi mo, pag sumahod ka, magpa-Jollibee ka naman.
Yan ka kay Papa mo magpa-Jollibee dahil may 20K yan.
<laughs> Jollibee daw tayo, Papa.
Bakit ako? Si Daddy mo may trabaho.
Bakit?
Ayun oh.
Lang. Kung
<coughs>
Dali. Sabi mo kailan day off niya. Sabi mo mag-ano tayo, mag-iinares.
kailan ba daw po, Daddy, mag-iinaris daw tayo?
Wala nga akong day off.
Bilis na.
Wala siyang day off eh.
Ayoko na kay Kare.
Wala siyang day off.
<laughs> Antok na.
Ay siya pag day off ng mga amo niya. Ano, dali. Sabi mo kailan siya uwi.
Kailan ka ba uuwi?
Mamayang hapon.
Bukas pa.
Sabi mo, ba't gising pa siya? Alas 11 na ng gabi.
Ba't gising ka pa alas 11 na ng gabi?
Ba't ikaw gising pa? Tignan mo, eye bag mo, oh.
Wala nang pasok bukas ah.
Ha?
Wala ka naman pasok bukas, di ba?
Sasabog na yung mata mo, oh. Tignan mo, tignan mo, Louie.
Mata mo.
Sige na.
Ah, sabihin mo, I love you. Mag-iingat ka kamo dyan sa trabaho mo.
I love you. Mag-iingat ka sa trabaho mo. Bye-bye.
Okay, bungi.
<laughs> Patayin mo na.
Patayin ko rin si daddy?
Eh.
<laughs> Patayin na daw kita.
Eh. <laughs>
<laughs> Sabi ni Leo, patayin mo na si daddy.
Ayoko. Si Nicole. Wala na.